Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Ang araw po na ito ay araw ng pasasalamat, una sa Panginoon, sa kanyang pahintulot na magkatipon tayo sa lugar na ito upang makatanggap ng biyaya mula sa national government sa pamumuno ng ating Pangulo. At sa araw na ito, binisita tayo ng ating Pangulo upang tayo, una sa lahat, ay damayan at tulungan ang mga benepisyaryong mula sa lungsod ng Taguig. Ang pagbisita ng Pangulo ngayong araw sa Taguig ay testimonya na tayo ay una, mahal niya. Natutuwa po ba tayo na binisita tayo ng ating Pangulo? Sunod, tayo ay mahalaga sa Kanya. Hindi po ba dapat ipagpasalamat natin yon? Sa dinami-dami ng mga lokal na pamahalaan, napagpasyahan po, no, ng ating Pangulo na tayo dalawin dito. Sana ang mga kaloob na tulong na ito mula sa ating pamahalaan ay mapahalagahan po ninyo.
Ang ating alkalde ng Taguig, Laarni Cayetano. Alam niyo po, nung una kami nasa Kongreso, kami po yung nasa minority. Yung mayor ninyo, congresswoman noon, nakaupo dun sa harap sa akin. Kaya lagi kaming magkasama, lagi kami nagchichismisan. At sa matagal na kaming nagtutulungan. Kaya naging mas madali dahil sa aming pagkakilala, sa aming pagkakaibigan, naging mas madali ang coordination dito sa mga bagay-bagay na ito sa ating pangangailangan. Lalo ngayon na naharap tayo sa mga kahirapan dulot ng mga Pangyayari sa ibang ibang lugar sa mundo dahil dito rin sa mga pangyayari dito sa Pilipinas. Ay tatlo na naman po tayong nahuling lumabag sa Customs Modernization and Tariff Act, sa Rice Tariffication Law at sa Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Kaya po, eto na, ngayon ay kinasuhan na natin ang San Pedro Warehouse, ang Blue Sakura Agri-Grain Corporation, ang FS Ostia Rice Mill, ang Gold Rush Rice Mill ay kasalukuyang haharap sa patong-patong ng mga kaso dahil sa kanilang mga ginagawa. Bagong Pilipinas na po tayo ngayon at atin pong susugpuin ang mga hindi po lumalaban ng patas. Wala pong puwang sa lipunan ang mga nanlamang at nang-aapi sa kapwa. Tayo naman po, mga ordinaryong mamamayan, tuloy-tuloy lamang po ang pagtutulungan natin.
Dito na po nagtatapos ang ating programa. Muli po, taos puso po kaming nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo sa kanyang patuloy na suporta sa ating mga programa at sa pamamahagi ng tulong dito sa lungsod ng Taguig.